Isang magandang araw naman sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa mga patakarang pang-ekonomiya, buwis, bandala at kalakalang galyon. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o M E L C na nasusuri ang epekto ng mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Mapatakarang pang-ekonomiya, pagbubuwis, sistemang bandala at kalakalang galyon. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, katulad ng dati, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsusulit. Panoto, basahin at unawain ang mga pahayag. Isulat ang titik ng tamang sagot. Una, ibang tawag sa buwis. Pangalawa, isang piraso ng papel ng pagkamamamayan na kailangang dalhin sa lahat ng pagkakataon. Pangatlo, isa pang patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad na tumukoy sa sapilitang pagbili ng pamahalaan ng produkto ayon sa itinakda ng bawat lalawigan. Pang-apat, isang kalakalang panlabas dahil sa pagpapalitan ng mga produkto ng Pilipinas at Mexico. At panglima, hindi mabuting epekto ng pagpapatupad ng mga patakarang pang-ekonomiya ng mga Espanyol. Kumusta ang iskor mo sa paunang pagsusulit? Kung mataas ang nakuha mong iskor, binabati kita. At kung mababa naman, huwag mag-alala. Paunang pagsusulit lamang ito. Ngayon naman ay balikan natin ang nakaraan nating aralin. Naaalala mo pa ba yon? Kung ganon, subukan mong sagutin ang mga sumusunod na pahayag. Panoto, ayusin ang mga titik upang mabuo ang mga salita ayon sa pahayag. Una, pagmimisyon ng mga praile sa kolonya na kung saan hinikayat nila ang mga katutubo na tanggapin ang Kristyanismo. Pangalawa, malaki ang papel na ginampanan nito sa pagpapatupad na kolonyalismo o ang pagsasailalim ng Pilipinas sa Espanya.
Pangatlo, paring namumuno sa parokya. Pang-apat, paniniwala o pagsamba ng mga sinaunang Pilipino sa mga anito o mga bagay sa kalikasan. Panglima, pagdiriwang o pagtatanghal ng mga santo o santa sa isang lalawigan. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon naman ay nais kong alamin mo ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng Espanyol sa panahon ng kolonyalismo. Makinig ng mabuti! Mga patakarang pang-ekonomiya, buwis, bandala at kalakalang galyon. Ano kaya ang mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad ng Espanyol upang tuluyang masakop ang Pilipinas? Halina at ating alamin sa araling ito ang mga patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad. Sa panahon ng pananakop ng Espanyol, nagpatupad ng mga patakarang pang-ekonomiya upang tuluyang mapasilalim sa kapangyarihan ang Pilipinas. Ilan sa mga ito ay ang pagbubuwis, sistemang bandala at kalakalang galyon. Pagbubuwis fifteen seventy. Ang pagbabayad ng buwis ay bilang pagkilala sa kapangyarihan ng Espanyol. Nagbigay ng bahagi ng kanilang ani ang mga katutubo na katumbas ng walong reales noong fifteen seventy at umabot ng sampung reales noong sixteen oh two at labing dalawang reales noong eighteen fifty-one hanggang sa umabot ng labinlimang reales. Ang magbabayad ng buwis ay ang mga lalaking may edad labinsiyam hanggang anim na po na kumakatawan sa bawat tahanan. Hindi pinagbabayad ng buwis ang mga pamilya ng prinsipalya, mga inapo o kaanak, dating dato at maharlika, panganay na anak ng kabisa de barangay, may sakit at mga nagsisilbi sa simbahan. Masasabi na nakatulong ng malaki ang ipinatupad ng pagbubuwis na ginamit sa pagpapalakas ng sandatahan, Kristyanisasyon at panustos sa pangangailangan ng kolonya.
May pagkakataon na ipinagbawal ang pagbabayad ng salapi upang pagbutihin ang pagsasaka at dumami ang ani. Pinaalalahanan ang mga taga-kolekta ng buwis tulad ng enkomendero at kabisa de barangay na maging tapat sa pagkuha ng buwis at huwag hayaang maubos ang kabuhayan ng mga Pilipino. Ngunit may mga Espanyol na naging mapagmalabis at siningil ng labis ang mga katutubo na nagpahirap sa kanilang buhay, na nagbunsod ng pag-aalsa sa ilang bahagi ng bansa. Pag-aralan ang graphic organizer. Mga ito ay mga halimbawa ng buwis. Sistemang Bandala. Ang sistemang bandala ay isa pang patakarang pang-ekonomiya na ipinatupad upang tugunan ang pangangailangan ng bansang Pilipinas. Ito ay taunang pagbubuwis sa paraang sapilitang pagbili ng pamahalaan ng produkto ayon sa itinakda sa bawat lalawigan. Ating basahin ang dialog upang higit itong maunawaan. Sa sistemang bandala, nagkaroon ng pagmamalabis ang tagapamahala dahil mas madalas hindi nababayaran ang ani sa tamang halaga nito. Bunga nito, maraming magsasaka ang nawalan ng ganang magtanim dahil sa pag-alugi na naging sanhi ng kakulangan ng aning produkto at pag-aalsa. Ipinatigil ang pagpatupad ng bandala noong seventeen eighty-two. Kalakalang Galyon, fifteen sixty-five hanggang eighteen fifteen. Ang Kalakalang Galyon ay itinuring na unang kalakalang panlabas dahil sa pagpapalitan ng mga produkto ng Pilipinas at Mexico. Tinawag din itong Kalakalang Maynila-Acapulco dahil sa rutang tinatahak nito ang Maynila, Pilipinas at Acapulco, Mexico. Kalakalang Galyon ang tawag dito dahil ang transportasyon ay isang galyon, isang malaking barko na kayang magsakay ng mga tao at maraming kalakal. Ang mga lumahok sa kalakalan ay ang mga gobernador-general, praile o pari, membro ng Royal Audiencia, mga kaanak ng Espanyol at kaibigan ng mga opisyal dahil sa indulto de comercio o lisensya sa kalakalan.
Bago makalahok ang isang mangangalakal sa Kalakalang Galyon, kailangan nilang bumili ng boleta o tiket para maisakay nila ang kanilang kalakal. Ang boleta ay may katumbas na dalawang daan hanggang dalawang daan limampu na piso para sa isang silid o bodega. Ang mga produkto na mula sa Pilipinas ay ang bulak, mga batong hiyas, mga pampalasa at kagamitang porselana China, tabako, abaka at sida. Mula naman sa Mexico nanggaling ang halaman, mga kautusan mula sa hari, situado o tulong pinansyal na nagkakahalagang two hundred fifty thousand dahil ang Mexico ay kolonya rin ng Spain. Ang mga produktong ito ay nagmula sa China at ibang bahagi ng Asya. Ang mga produkto na mula Pilipinas ay ipagbibili ng higit na mataas na halaga, ganun din ang mula sa Mexico. Dahil sa Kalakalang Galyon, naging mas tiyak ang mapagkukunan ng pondo para sa pangangailangan ng kolonya Pilipinas. Nagkaroon ng mga bagong kaalaman, kultura at teknolohiya. Nakilala ang Pilipinas sa ibang panig ng mundo. Sinasabing ang mga nasa pamahalaan ang higit na nakinabang sa Kalakalang Galyon at napabayaan nila ang kanilang tungkulin. Napabayaan ang agrikultural dahil pinadala ang kalalakihan sa malayong lalawigan upang magtroso at gumawa ng galyon sa ilalim ng patakarang pulo e serbisyo. Samantala, ang mga Pilipino ay naging mga tagabuhat at tagasilbi ng mga mamamayang mangangalakal. Ngayong napakinggan mo na ang ating aralin, subukan natin ang talas ng iyong memorya sa pamamagitan ng pagsagot ng mga sumusunod na gawain. Para sa unang gawain, ibigay ang mga pangyayari sa bawat taon na ipinatupad ng Espanyol sa panahon ng kolonyalismo. Mahirap ba? Pero alam kong kayang-kaya mo dahil magaling ka. O di ba? Ganito rin ang mga sagot mo? Kayang-kaya, di ba? Para sa pangalawang gawain, basahin at suriin ang mga epekto ng mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Punan ang graphic organizer.
Ganito din ba ang mga sagot mo? Magaling! Dahil sa ipinakita mong galing, batid ko na lubos mong naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan ang mga patakarang pangkabuhayan na ipinatupad ng Espanyol sa panahon ng kolonyalismo ay ang pagbabayad ng buwis, sistemang bandala at kalakalang galyon. Ngayon, maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, tulad ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.